Hello everyone! Papunta po kami doon sa Riprap. Anong aming gagawain? <laughs> Wala lang. Maglilibang. Sapagkat may pasok na sa Lunes. Ya! <laughs> Puro, puro ano naman dito.
Baka tayo.
At kami nga po ay namamaybay sa puro dumi ng kalabaw. Kalabaw at baka. At kambing. May kambing baga dito? <laughs>
Hindi, tagal na yan, Ethan! Dito, tayo maghihina muna.
Okay, maghinaw muna kayo. Yan, at dadaan nga po muna kami dito sa tubig upang maghinaw.
Pwede maligo.
Hindi kayo maliligo, kayo manghihinaw laang.
Tama na po. Uy, malinaw na! Dito na dati madumihan eh. Ligo na! Ligo na!
Aba, tumigil kayo. Walang maliligo.
Tara, tol.
Yan. At kami nga po'y aakyat na doon. Ah.
Ay, pag ako nahulog,
Aba, huwag. Naku, naambo na. Aba, tumatagiti na.
Oh, lalim naman dito oh.